Ang mga bagay na parating nawawala sa bahay. Nail cutter. Ayan, para hindi mawala, lagyan ng tali, dyan lang siya. Kung gagamitin mo, dyan lang din ibabalik mo. Kaya, para hindi mawala, ayan, may tali ang nail cutter. Next naman ay ang suklay. Yan, para hindi mawala ang suklay, kung saan siya, doon lang din siya mababalik. Kaya ayan, lagyan natin ng tali ang suklay. Sigurado, hindi mawala yan kung saan siya. Babalik at babalik siya sa kanyang kinalalagyan. Ayan, may tali ang suklay. <laughs>